Normal po ang resulta na isinagawang MRI kay pambansang kamao Manny Pacquiao. Ibig pong sabihin nito, wala siyang tinamong pinsala sa pagkaka-knockout niya mula sa kanyang pinakahuling laban. May live report si Lala Roque. Lala.
Jiggy, pasado 1:00 ng hapon kanina, sumailalim sa Magnetic Resonance Imaging o MRI si Manny Pacquiao sa Cardinal Santos Medical Center. Ito para matiyak na walang anumang damage sa katawan ng pambansang kamao matapos manakaw sa laban nila ni Juan Manuel Marquez. Pero ang 30 minutos inabot ng isang oras, pati raw kasi cervical spine ni Pacman isinailalim na rin sa pagsusuri. At ang resulta, Jiggy, normal daw ang lahat at maaaring lumaban siya ulit. Aminado naman si Pacman na inihanda niya ang raw ang sarili sa anumang magiging kalalabasan ng test. Gayunman, hindi raw siya kinabahan. At dahil sa magandang resulta ng check-up, mukhang tuloy-tuloy na ang pagbangon muli ng pambansang kamao. Hindi rin daw siya apektado kahit pa bumaba ang kanyang ranking, Jiggy, sa Sports Illustrated kasi nasa number 6 si Manny ngayon mula sa number 3 at sa Ring Magazine Weekly ay bumaba rin ang kanyang ranking mula number 7, dati na number 2. Pero ang asawang si Jinky, no comment pa rin kung tungkol sa susunod na laban ni Manny. Jiggy?
Maraming salamat, Lala Roque.